Siguro kung binabantayan natin yung news ngayon, makikita natin na merong <coughs> effort ng ilang mga grupo na sige, mag-organize tayo ng boat trip papuntang ng West Philippine Sea, magdala ng mga donation goods doon sa mga nakaistasyon na sundalo doon sa West Philippine Sea. Makikita rin natin mas maraming reference ngayon sa news tungkol doon sa Chinese vessels, merong presence doon. At kung masugid tayo, no, na sumusunod doon sa balita, makikita natin na meron pang intensified na presence ng mga warship ng ibang US allies dito sa Pilipinas. Hindi lang ng Amerika, kundi ng Australia, ng Japan, ng South Korea, ng European Union member country vessels, ng UK, ng India. Lahat sila nagpapadala na ngayon ng mga warship nila dito sa Pilipinas, dumadaong para sa tinatawag na Maritime Freedom of Navigation Patrols. Itong Freedom of Navigation Patrols na ito, ang ibig sabihin nito ay tutulungan raw tayo na tong mga US allied countries at ng mismong United States Navy na magpatrolya noong ating teritoryo, no, sa West Philippine Sea. Yan ang kanilang sinasabi. But behind that, itong strategy nila ng Freedom of Navigation exercises, ang totoong pakay nila dito ay pasukin ng kanilang mga naval vessels. Warships ito hindi lamang Coast Guard, hindi lamang civilian vessels, kundi warship na may dekalibreng mga kanyon, na may mga missiles na nakaload, na mag-e-escort doon sa mga civilian vessels ng Pilipinas at ng Coast Guard ng Pilipinas para takutin ang China. Of course, in response, ang gagawin ng China ay i-ramp up rin yung kanyang military presence dito. So habang ipinapamuka sa ating mga Pilipino, no, na ito ay tinutulungan namin kayo na i-secure itong territorial waters ninyo, in truth, ang nangyayari ay nagagamit tayo bilang excuse para imilitarisa ang Southeast Asia. Magpadala ng sundalo, magpadala ng mga warship, mag-istasyon ng mga weaponry. Lahat ito ay nakatutok sa China. And of course, in response, gaya nga ng nabanggit ko kanina, magmi-militarize rin si China. Dadagdagan niya yung warship niya, mas agresibo yung kanyang coast guard, mas magpapatuloy itong mga atake sa civilian vessel ng Pilipinas, mas in danger tayo.
So balikan natin, no? Kung ano ba yung sagot natin dito sa problemang ito. Unang-una, kung babalikan natin yung discussion natin doon sa Anti-War Forum. Unang-una, itong namumuong tension sa West Philippine Sea. In fact, we should stop calling it the West Philippine Sea. Tawagin na natin siyang Southeast Asian Sea, no? Itong tensions sa Southeast Asian Sea ay hindi lang tensions between China and Philippines. Sa dulo, dulo, dulo ng lahat, ito ay imperialistang gera sa pagitan ng Estados Unidos, ng United States, the world's foremost and most militarily powerful imperialist country, and China. Itong newcomer sa imperialismo sa buong bansa. Of course, medyo debate pa sa mga left circles natin kung imperialista ba ang China o hindi. As far as I know, wala pa tayong official stance dyan. Pero totoo na magkaribal na itong dalawang superpower na ito at itong imperialist rivalry nila ay nakikita natin pinaka-intense dito sa Southeast Asia Sea. At tayo yung nasa pinakaharap-harapan to. Ang sabi ng mga American strategists, defense and foreign policy strategists, pinepredict nila na likely magkakaroon na ng gera if things continue on before 2030. So napaka-importante na pagtuunan ng mga progresibo at lalo't-lalo na ng mga sosyalista itong tanong ng imperialistang gera. Hindi lamang dahil mahal natin ang kapayapaan at ayaw nating magkaroon ng gera. Now, let's be clear. Tutol tayo sa imperialistang gera, hindi dahil tutol tayo sa gera, kundi dahil tutol tayo sa imperialismo. We are opposed to imperialism. We are opposed to militarization that is coming from the US and that is coming from China. What are we interested in? What we are interested in is to use the question of peace as a way to empower the working class movement. Sino pa ba ang magsasabi na gusto natin ng kapayapaan kundi ang mismong uring manggagawa na ipapadala sa gera sakaling magkaroon na ng gera? It is in the interest of the working class not to go to war, to stop war, in fact, Dahil siya yung ipapakain ng ruling class sa gera kapag magkaroon na ng gera. And this is not just the working class of the Philippines. Kasama na dito ang working class ng Vietnam, ng Indonesia, ng Thailand, ng Malaysia, Singapore, yes, China, yes, Amerika. Yung mga kasundaluhan ng Amerika ay nanggagaling doon sa hanay ng uring manggagawa niya. Saan kinukuha ng China ang kanyang mga sundalo kundi doon mismo sa hanay ng sarili niyang working class? So it is in the interest of the world working class. Hindi lang yung manggagawa ng Pilipinas, hindi lang si BMP, hindi lang si KMU, hindi lang si Sentro, si FFW, hindi lang manggagawa sa pabrika, hindi lang magsasaka, hindi lang tayong estudyanteng may interest dyan. Every single member of the working class in our region and all over the world should be opposed to imperialist war because imperialism leads to war. Para doon sa mga nakapag-sit in na sa mga nakakinig na, no, doon sa ating ED on imperialism, meron talagang tendency ang capitalism to go to war in order to secure the profits of the bourgeoisie. Mag-aaway-away sila para may access sa market, mag-aaway-away sila para may access sa resources. And ultimo, itong away ng China at ng US ay away doon sa resources. Most crucially, energy resources, non-renewable energy resources like oil. The vast majority of Chinese oil is imported from the Middle East. Dumadaan lahat ng mga tanker ng Middle East oil patungong China sa Southeast Asia Sea. At nakikita ni US na in order to defeat our newest geopolitical rival, pwede natin silang sakalin doon sa mismong leeg ng kanilang energy resources, which is the Southeast Asian Sea. Kaya napakainit rin ang tingin ng US dito sa sitwasyon. So again, this is an imperialist conflict. This is an imperialist war. This is an imperialist sort of tension. So ang sagot natin dito, ano bang kailangan natin gawin kapag merong namumuong tension dahil sa imperialismo? Comrades, this is the answer. We have to stand up to build a peace movement based on the working class and its allies. Hindi lang dito sa Pilipinas na nananaig tayo na kailangan ng kapayapaan dito sa Pilipinas, kundi we need to link up with other peace movements around the world, especially dito sa Asia. Already, if you follow the news dito sa namumuong tensions, already makikita natin ang lalaki ng mga protesta, for example, sa Okinawa, sa Japan.
Okinawa is one massive American naval base. Tapos yung mga residente doon sa Okinawa, they are totally opposed to the presence of American naval bases doon sa kanilang isla. So merong malakas na peace movement doon, going decades and decades who are opposed to military bases at gusto nilang tanggalin itong mga American bases doon. The same thing in South Korea. 20,000 American soldiers are permanently stationed in South Korea. No? Maraming mga local sa South Korea ang opposed doon sa continued presence ng Amerika. Isipin natin, South Korea is a very close ally of America. But even there, nakikita ng mga mamamayan ng South Korea that this kind of presence of America in their territory only creates the potential for war. If anyone feels threatened by war, South Korea yan. They have every reason to be paranoid about war. No? Pero pati sila ayaw nila ng presensya ng US bases doon sa kanilang teritoryo. Another thing, nasa history na ng ating bansa at ng ating popular movements dito sa bansa na ito, natutol talaga tayo sa American bases. For the longest time, we have functioned as a naval base for imperialism. At matagal nang tinutulan ito ng people's movements dito sa Pilipinas. Pinalayas na natin yung American base sa Subic at sa Cavite in the 90s. And now our government wants to bring them back in the name of national security. Gustong papasukin ng mga advisor sa militar ng Amerika. In addition to that, gusto rin magpapasok ng ating gobyerno ng mga military advisors from Israel to teach our soldiers and our generals, our officers, how to fight their own citizens and how to fight China. I do not accept that we are being trained by the Israeli Defense Forces, who are close allies of the American Army. And I will not accept that America, the biggest backer of Israel, which is committing genocide in Palestine right now, is going to train our own military. I don't accept that. I don't think any of us do.
Kapwa kabataan, tumindig at lumaban, mga matay imulat sa bulok na lipunan. Huwag matakot, makibaka.